Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana, sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na pong bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling uh, pindutin ang like and share at paki-subscribe po at paki-pindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o kara- uh, physical man na karamdaman na panggamot ng mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakitandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isip, isapuso't isipan, panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong kabutihan at pagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ito na po yung uh, part five na panghuli, Hiwaga ng Pangasinan. At pagkatapos po nagilitan na tawagin mo sa isip ang tunay na pangalan ng pasyente, pasyente mo at bigkasin ang birthday, ibulong sa iyong palad ang orasyon at ipatong sa ulo ang iyong kamay na kanan at ihip sa tuyo nito. Yan po. At kapag nagilitan na po na tawagin mo sa isip ang tunay na pangalan ng pasyente mo at bigkasin ang, ang birthday, ibulong sa iyong palad ang orasyon at ipatong sa ulo ng iyong kamay na kanan at ihip sa puyo nito. Narito po ang panggising Tagalog po, uh, panggising sa taong uh, gusto mo nang gisingin kung natapos mo nang ginamot. Uh, Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Isang beses lang po. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At sa Latin po, in nomine Patris et Filii et Spiritus Santo. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Santo. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Santo. Amen. At sabay sabing, gising ka. Na siya po'y gigising na po. Yan po ang pang, pa, panghuli pong uh, pampasapi. Napaka kwan po ito. Uh, sana po nagustuhan po nyo lahat ang aking binahagi, uh, aking uh, i-share sa inyo. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like, and share. At pakipindot po rin, na rin po ang bell icon para palagi kayong updated sa aking susunod na video. Uh, magsha-shoutout mo muna ako. Uh, shoutout po kay Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Jonix Bin Nadine, Ryan Nabisti, Orchie, Andy Bonifacio, Chrisley Abugkaw, Tinitron, Nishapil, Fight to Win, Ambrosio Mangalpok, Laurita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Ilmai, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs at Nogits. At higit sa lahat po, shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel. Sana po ay uh, huwag po kayong makitubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po nagustuhan po nyo aking video. Uh, ulit-ulitin nyo lamang po kung kwan ang video para maintindihan nyo po lahat. Dapat po isaulo po nyo ito at isulat po sa malinis na notebook. Bumili kayo ng notebook, isulat nyo po lahat ng aking mga binabahaging orasyon. At ito'y magagamit po ninyo. Mas lalo sa mga ganitong usapin na pampasapi, panggamot, panggilit. Napaka-importante po ito sa manggagamot. Sana po pag ginamit nyo na po ito ay huwag nyo pong ipagyabang sa puso't isipan at magpa-, magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay at higit sa lahat magmahalan para kasihan po tayo ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Uh, sana po nagustuhan po nyo aking mga video. Uh, Maraming maraming salamat po. Sa mga mga karamdaman po dyan, huwag po kayo mag uh, uh, magsawang mag uh, humingi ng basbas sa Ama na at una sa lahat po ay humingi kayo ng kapatawaran sa Ama, Diyos Ama makapangyarihan sa lahat at uh, uh, at humingi po kayo, humiling po kayo. Magdasal muna kayo ng isang Ama namin, kaano tatlong Ama namin, at isunod po yung kahilingan po ninyo. I-share ko po sa inyo. Magdasal po kayo sa yung wala pong nakakaistorbo, na kayo lang po. Tapos, uh, pagkatapos ng tatlong Ama namin po, uh, mag-wish po kayo sa Kanya. I-wish nyo po ang kinan- hinaing nyo po. Kahit ano po ang i-wish nyo. Basta wag lang pong paulit-ulit kasi ang Diyos parang nakukuha na rin po pag paulit-ulit ka. Kahit na hindi po, hindi nyo po nasasabi pa, alam na ng Diyos Ama na yung iniisip mo ay alam na ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na yun ang ikukuhan mo. Alam na ng Diyos kung ano po yung hina, hini, hina, hini, ano tawag ito? Hina, hinihaing, uh, uh, yung nararamdaman mo, na alam na yan Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Sorry po, sorry po. Kasi nabubulol na uh, sa kakuan po. Uh, sana po naintindihan po nyo lahat. At maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Lahat po ng ating uh, nakukon po sa isip natin ay alam na ng Diyos ng uh, alam na ng Diyos na ang ating uh, sasabihin. Kaya sana po ay ang uh, bilin ko po lang po sa inyo ay magdasal po lamang at huwag po kayo mag uh, mawala ng pag-asa. Pagkakaloob sa inyo ang Diyos na makapangyarihan at ating hinaing sa buhay. Maraming maraming salamat po at uh, huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Maraming maraming salamat po.